Okay, yes, itatapik lang natin yung dito sa mga kritiko ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pinagpipilitan nila na ang ICC ay pumunta rito for investigation dahil nga doon sa war on drug ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi na nga ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sila makikipagtulungan dyan sa ICC dahil umiiral naman daw yung justice system natin. Alam mo, sa nakikita ko rito is politics kasi nararamdaman nila na parang ayaw nila maging pangulo si Vice President Sara Duterte pagdating ng 2028. At parang ayaw nila maging senador si Pangulong Duterte sa 2025 dahil nagbabalak itong tumakbo na maging senador. Ito yung nakikita ko rito eh. Kaya gusto nilang imbestigahan si Pangulong Duterte sa war on drugs niya, si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayaw na nga ni Pangulong Bongbong eh, hindi nga makikipagtulungan, pababantayan. Kayo naman mga kritiko, tumigil na kayo. Pangulo na mismo nagsabi eh, Pangulong Bongbong Marcos. Ayan, maliwanag. Pakinggan nga natin yung sinabi ni Pangulong Bongbong. Pangulo eh, patuloy pa rin kayo sa ipinagigiit nyo pa rin yung ICC. Umiiral naman ang justice.
Muling nanindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa investigasyon ng International Criminal Court o ICC sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., walang jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas. At kung nandito na anya sa bansa ang ICC investigators, ay wala ring ahensya ng pamahalaan na maaaring tumulong sa kanilang investigasyon.
Let me say this for the 100th time. I do not recognize the jurisdiction of ICC in the Philippines. I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the ICC conducts. However, as ordinary people, <laughs> they can come and visit the Philippines. Pero hindi kami tutulong sa kanila. In fact, binabantayan namin sila, making sure that hindi sila, yeah, that they do not come into contact with any agency of government.
Diba? Narinig nyo naman ang sinabi ng Pangulo. Oh, kaya, doon sa mga kritiko, sorry na lang kayo.